Good morning pa. Alam ko excited ka nang pumunta ng LA. Hinihintay na rin tayo ni Mama. Malayo pa ang biyahe natin, pero sanay ka naman. Masaya ako na nakasama ka ng Christmas and New Year. Matagal na rin yung huling nakasama kita, kaya babawi ako sa'yo. Papasyal kita sa park na lagi namin pinupuntahan ni Lilo. Walking distance lang to sa tinitirahan namin. Malikot ba ako dati? Kasi si Lilo sobrang likot. Masaya ako na nakita mo pa si Lilo. 2 years old and 6 months na yan. Sumasakit na nga likod ko pag binubuhat ko siya ng matagal. Mabigat na. 37 pounds na yan. Atako kasi sa gatas. Pasyal naman kita sa medyo malayo dito. Ang ganda ng weather today. Hindi ganun kalamig pero yung tubig galing sa bundok napakalamig.
Do not go to the water. Very cold.
Naalala ko yung sinundo ko kayo ni Mama dahil binyag ni Lilo.
What's this?
Sabi ko sa'yo, papasyal tayo. Pero sabi mo meron kang dialysis kaya hindi na natuloy.
Don't step on the water, but you can.
Kain tayo pa. Nakakapaggumala. Sarap pa naman ng tacos. Alam ko gusto mo to eh. Namiss ko pa yung unang beses na pinasyal kita dito. Nagpunta tayo ng San Francisco. Dami natin napuntahan pero bitin pa rin. Kulang ang 2 araw. Happy na rin ako na napasyal kita dito. Tapos sabay natin pinanood yung sunset.
Ayaw kasi umatras. Sa tapa. Hindi maano yung ano.
Sana ganito din yung view mo dyan. O baka nga mas maganda pa. Dahil hindi ka na nakakaramdam ng mga sakit. Sa wakas, matutuloy na rin yung uwi mo sa Pilipinas. Sabi mo sa akin, meron na kayong ticket ni Mama. Pero kailangan mo makonfine sa hospital. Kaya hindi na natuloy. Ano yan, Ma? Bulaklak? Oh, sumakit si Papa. <laughs> Ayan, Ma, oh. Oh, nilagay ko siya sa car seat para safe. Kung ako pa masusunod, mas gusto ko dito ka para madali ka namin bisitahin. Pero yun ang gusto mo sa Pilipinas. Happy na rin ako para sa'yo.
La!
Lola siya, no, Lola.
Ama naming mapagmahal, inihahalili namin sa iyo si Claro na pumanaw sa buhay na ito, huwag mo siyang pababayaan at pamalagin mo siyang buhay sa iyong piling. Alang-alang sa iyong awa at pag-ibig, patawarin mo na sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala at dala ng kanyang kahinaan. Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong Anak at ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Paalam sa iyo, Claro, kapatid naming pumanaw. Mapasapiling ka nawa ng Poong Maykapal. Ang pagpapala ng Diyos ay pamilya sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa paraiso magkikita muli tayo. Samahan ka ng mga santo.
Sama na kayo, nanay. Wala kayo dito.